Matapos ang isang linggong torneyo sa pagitan ng mga R O T C cadets ay matagumpay na nagtapos ang Luzon leg ng Philippine R O T C Games. Kaugnay nito ay naniniwala si Senator Francis Tolentino na magbabalik pa sa mga susunod na taon ang natatanging nationwide sports competition para sa mga estudyante sa kolehiyo. Si Troy Gomez magbabalita.
Naniniwala si Senator Francis Tolentino na magtutuloy-tuloy ang Philippine R O T C Games o P R G hanggang sa mga susunod na taon. Inilahad ni Senator Francis Tolentino na patuloy na umaani ng suporta ang Philippine R O T C Games o P R G. Sa isang interview matapos ang closing ceremony para sa Luzon leg ng nasabing torneo araw ng Sabado, ay sinabi ni Senator Tol na bukod sa mga state universities and colleges ay maging ang pribadong higher education institutions ay naghayag ng suporta dito. Ibinida ni Senator Tol na ang R O T C Games ay ang nag-iisang nationwide na palaro na maring lahukan ng mga nasa kolehiyo. Dahil dito ay naniniwala rin ang mambabatas na malaki ang tsansa na ma-institutionalize ang P R G.
Wala tayong isang national games ng mga sa tertiary level ng buong Pilipinas. Wala tayo. Meron tayo sa N C A A, sa Metro Manila yon, U A A P, Metro Manila. Pero yung mula Aparri hanggang Tawi-Tawi, ito lang yan.
Bukod sa sportsmanship, ang R O T C Games ay may layuning ma-develop ang patriotism sa mga kabataan na kabilang sa pangunahing elemento ng pagsusulong ng nation building. Kaugnay nito ay umani naman ang papuri mula kay Senator Ronald Bato de la Rosa ang mga kadete na lumahok sa R O T C Games. Sa kanyang mensahe sa closing ceremony bilang keynote speaker, ay sinabi ni Senator Bato na kanyang nakikita ang magandang kinabukasan ng Pilipinas sa mga kabataang may disiplina. Pinuna ng senador ang mga kabataang nagpoprotesta sa kalsada at magagaling lang sa social media na ipinag-iingay ang pakikipagyera sa ibang bansa.
Nasasayangan lang ako sa ibang kabataan na yung nandoon sa kabila na gustong magsige lang sigaw-sigaw sa kalsada. Gustong-gusto makipaglaban sa China. Kung mabasa mo diyan sa mga comment nila, sa mga pagbabas nila sa akin diyan sa, diyan sa social media, galit na galit, gustong girahin kagad ang China. Pero pag-introduce ko sa mandatory R O T C program, ayaw mag-R O T C. Napaka-plastic ng mga tao, di ba?
Sa kabila nito ay nilinaw naman ni Senator Bato na bagamat ang mga makakaliwang kabataan ay hindi masasamang tao, ay kailangan naman na maitama ang kanilang ideolohiya.
So, let us be careful with this kind of people. Hindi naman sila basically masasama.
Sila lang ay uh, naisahan. Sila lang ay napunta sa maling uh, indoktrinasyon. So dapat tayo, indoktrina rin natin sila para babalik sila sa ating side.
Ngayong tapos na ang Luzon leg ng R O T C Games ay susundan naman ito ng N C R leg at ng Championships na parehong gaganapin sa buwan ng Oktubre. Mula dito sa Senado, para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.